Nagluto na ko, guys, og sudan kay dali na kayo nabuntag oh. Tag na sa gawas. So litag sudan restong ref. Sa itong maluto, guys, oh. So kay ni mga gi kuan na ho daan. Lutoon na ho ni. Ako ning adobohon para makabaon ho ang estudyante. Nagatas kusina. Hindi ako yung buaw buutan na ho baling si awa ni hong kuan alaga na ho. So magprepare sa ako, guys. Agoy. Prepare sa ako. Ang 1 kilo, upat na ho ka bahin sa mga ni siya. Ang lutoon ho ni himuon kuan. Adobohon na ho ni. Pero nakuan na isa na ho. Kanang gibabad naman kuno ni. Suswan ko ni tubig buntag sayo. Ano ko ni tubig? Kinahanglan naman jud mi magtap mag-ipon og tubig magabi. Ay, tubig mi oh. So, ano siyang lutoon na ni na ho. Adobo lang para may sudan. Pasan ko ng tubig. Hiwa sa ko og lamas. So, nagtakang ako, guys. Hao na ni siyang magisa nako. Hindi na ako'y panakot. Hindi na ako'y. Walang kita kagahong ka. Ang problema ni ron kay agahong silin. Na nag-anop-op naman siya siga. <laughs> Anop-op na siya siga. Mura na panamilit na ni hong silin karon. Wa nay sod. Mayog makaluto sa ning ahong kuan. Ahong silin karon makaluto sa di ko makahaling og kadyo. At lang diri makahaling ko og kadyo ni ron. <laughs> Busy na sa kabuntagon, guys. Kaya magisa na ko. Naman tayo estudyante lagi. Mo nga kinahanglan ma mag-prepare jud sa do pagkaon. Ay ang mga iring alaga na oh. Naghuwat og pagkaon. So, mao ni. Mao ni, mga lods, ang nanay. Sayo mo mata maghikay. So, ito na rin kita. Luto lang ato ang sibuyas ug ahos. Magisa na ta. May kuan, di mao. Okay. Naugong ko yung hadlok ko maluto sa akong giluto. <laughs> Ayan, guys. Oh. Oh. Ay, ngit-ngit na. Ah, simpleng luto lang siya, guys. Almusal sa mga estudyante. Gamay ra gud, basta lang na masudan na pang pud masudan pa pod. Gamay, dugang na lamang para pambaon. Itong butang nga gamay tuyo, mga lods. Timplahan na to. Yan oh.
Ayan. Tangan ta yung tubig. Pamintong ta at paminta. Pamintang durog. Riso. Ayan. Na may lasa. Adobo. Tahan na to. Sa maluto, mga lods. Takpan sa na to kadiyot para luto na, guys, sa kahong i-adobo na hong manok. Ayan na. Luto na hong i-adobo na hong manok. So, ayan na. Hindi man niya.